Ang lakas ng ulan mga kaibigan, tingnan nyo ang lakas talaga ng ulan. Oh, ang lakas ng ulan dito, kaya baha na. Oh, may baha na dyan. Oh, may baha na dyan, oh, baha. Okay, ang lakas ng ulan talaga. Oh, may buko, buko. Buko pa more, buko pa more, oh, buko pa more. Ah, buko pa. Okay, okay, alright. Magandang araw mga kaibigan, for today's video, nandito tayo sa probinsya. Probinsya, buhay probinsya mga kaibigan, at sa kasalukuyan, ang lakas ng ulan dito at may baha na dito sa gilid ng bahay ko. Oh, oh may baha na siya mga kaibigan, baha. Napakalakas na ulan mga kaibigan. Shout out ko sa inyong lahat yan. Update lang tayo. Nandito tayo sa probinsya ngayon. Oh, lakas ng ulan. Okay, pas alright. Oh, di ba? Sobrang lakas ng ulan, oh. Napakalakas na ulan. Ulan pa more. Oh, ulan pa more mga kaibigan. Okay, alright. Oh. Oh, baha. Doon naman banda. Oh. Oh, tingnan nyo doon, oh. Ulan din, ulan. Maulan din. Napakalakas na ulan dito mga kaibigan. Ito yung mga halaman ko, oh. Doon sa unahan, mga lubi. May buko doon, oh. May buko doon mga kaibigan. Kaya lakas ang ulan dito. Update lang to mga kaibigan. At medyo masaya na yung mga puno ng saging at saka buko kasi nakaligo na sila ng ulan. Nakaligo na po sila ng ulan mga kaibigan. Oo, tingnan nyo. Diba? Malakas ang ulan. Shout out sa ulan-ulan dyan. Okay, alright. Um, buko mga kaibigan, oh, buko. May buko dyan. May buko, may buko, buko. Ito medyo tumila na yung ulan. Um, kaunti na lang kanina, sobrang lakas. Ngayon medyo tumila na. Okay, alright mga kaibigan. So dito na lang muna tayo. Okay, alright. Lakas na ulit ang balik, lakas na ulit ang ulan at ito na. Ayan o.
Okay, alright. Oh, doon oh, may buko dyan, may puno ng buko, maraming bunga. Maraming bunga yung buko dyan. Oh, oh, maraming bunga. Maraming bunga ang buko dyan. At yun, mm, may malak ang, ang laki, ang laki ng puso ng saging mga kaibigan. Oh. Puso ng saging, ang laki. Ang laki ng puso ng saging. At dito naman banda, dito naman banda mga kaibigan, sobrang lakas din ng ulan ito. Oh, may buko. Oh, buko mga kaibigan, buko-buko. At hanggang dito na lang itong vlog ito mga kaibigan. Update lang to. Maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa lahat. Bye bye po. Thank you very much. Bye.